Update tayo dito kay Digido. Ang daming uh, nagtatanong sa akin kung paano na raw babayaran tong si Digido dahil nawawala na raw talaga sila sa Play Store at pati yung kanilang website ay hindi na raw ma-access. At uh, may mga ilan-ilan nga na gustong bayaran yung kanilang utang dito. Uh, good faith po yan pag ganyan na gusto niyo bayaran yung utang nyo. Even though na they are revoked na po itong Digido, okay? Pero bago lahat, maglalambing ako sa inyo na paki-suportahan po ang aking mga social media account. Malaking tulong po yun sa aking mga social media account. Ang aking Facebook, YouTube, at ang aking TikTok. At uh, paki-follow nyo na rin po yung isa kong side channel, yung Johnny Depp. Uh, doon po, nag, uh, bibigay po ako ng mga honest OLA reviews sa kung paano ko uh, sinisilip yung mga online loan apps, sa kung ano yung kanilang proseso ng pagpapautang at yung kanilang proseso ng paniningil, okay? Uh, disclaimer, hindi po ako naghihikayat na kayo mangutang sa mga OLA, ha? Hindi po ako OLA promoter, hindi po ako OLA agent, at hindi rin po yung sponsored ng mga OLA, okay? Lilinawin ko lang po, uh, sinisilip lang po natin yung kanilang proseso ng pagpapautang at paniningil. Simulan natin ngayon, no, yung ating tatalakay. Ito si Digido. Many <laughs> comments na napunta sa aking Facebook page yung nagtanong ako about dito kay Digido kung may mga nararanasan pa sila ng mga uh, text messages o paniningil. Even though na-revoke sila noong May, uh, ito lang May, uh, if I remember it correctly, parang May nine or May eleven na-revoke. Oh. So, yung mga utang nyo dyan, after na ma-revoke sila, tulad niyang May, uh, after that na, mga May nine o May eleven, wala na po silang license. They are illegally operating po ngayon kung sila po ay nagpapautang sa inyo at kung kayo po ay may utang sa kanila after the revocation. Pero wala po akong <laughs> sinasabi sa inyo na huwag nyo rin bayaran. Ha? Uh, maging good faith lang po tayo. Uh, eh, pero it's up to you. Hindi porket sinabi ko na bayaran nyo, eh sabihin ko naman na naharas na ako, babayaran ko pa. It's up to your decision. Ulitin ko lang. Kasi baka mamaya ma, ma misunderstood yung aking mga sinasabi. Maganda nagbabayad tayo ng utang at uh, either it's a revoke or may cease and desist order, kahit ibalik lang natin yung nakuhang pera, okay na yan. Kasi sila naman po yung gumagawa ng kamalian at illegal sa kanilang pagpapautang kahit alam nilang sila ay revoke o merong mga cease and desist order. So ngayon, yung mga katanungan nyo, paano mababayaran? Eh nawawala na nga po sa Play Store at nawawala rin po sa website. It's either talagang uh, tinanggal na ni Play Store yan kasi ang tagal ng ano eh, panahon eh. Ilang buwan ko na rin hindi nakikita sa Play Store. But uh, in the other apps, uh, app market, no, like the Vivo App Store, meron ako dito, yung Vivo ginagamit ko ngayon sa pambibideo, at itong uh, Itel. Uh, Infinix and Tecno, meron silang tinatawag na Palm Store. Parang Play Store din nila yan, na sarili. Sa kanila lang po yan. Uh, madadownload nyo po yan dito sa Palm Store. Ito sa Infinix, okay? Then sa Vivo B Apps, madadownload nyo rin po yung apps na yan.
Uh, even though hindi ko rin po nasubukang i-download to dito sa mga phones ko tayo ito, kasi nagtatanong lang naman po sila sa akin kung paano raw babayaran. Try nyo i-download para mabigyan ko lang kayo ng possibilities na maaaring uh, mag-operate itong apps nila dito sa mga phones na ito. At uh, kung sakasakaling gusto nyo talagang ibalik yung inyong nahiram, may napakagandang bagay po niya at uh, hindi tayo nagmumukhang mga Ola farmer. Uh, okay? Para maging good faith lang po tayo. Para at least hindi tayo matatawag ng mga nangungutang kasi di marunong magbayad. Yun lang po yung point out ko po ron. Okay, then, uh, try nyo rin na i-contact sila by their email address. Dito po sa, ano, search nyo lang po sa Google, ayan. If you are wanted to to have more info or so ito yung kanilang email address, yung digido dot p h slash info. So try nyo dyan. No? O kaya naman dito sa support center nila, yung Digido Support Center, support at digido dot p h. Then meron silang phone number to contact na try nyo rin kung sakasakali talagang gusto nyo na matapos yung problema nyo dito kay Digido at mabayaran nyo po yung kanyang, ang, ang inyong pong mga utang o yung inyong utang. Eh, subukan nyo po rin dito sa number zero two eight eight seven six eight four eight four or yung cellphone number nila, ito nakalagay sa ibaba, yan, zero nine one seven thirty seven thirty eighty-one. So yun, no, uh, yan po yung mga numbers nila at mga email na kung saan is gusto nyong mabayaran at uh, diyan kayo magtanong info. Kasi may mga nakuha akong info na may mga agent daw tong si Digido na kapag uh, ini-email na nagme-message sila the, using the links na binibigay doon ng mga agents sa text messages or either sa mga email, napupunta sila sa Telegram, sa Viber, sa WhatsApp. I don't trust that kind of ano no, settlement, no, doon kayo makikipag uh, tawag, makikipag-negotiate or makikipag-settle. Hindi ako nagtitiwala sa mga ganun klase kasi para sa akin, pagdating sa mga messaging apps, doon ka magbabayad, bibigyan ka ng mga reference number. Mag-ingat kayo. Papaalalahanan ko lang po kayo, no, na kapag nasa mga Viber, message, uh, messaging apps like the Telegram at uh, yung mga WhatsApp, medyo issue sa akin yan eh. Baka mamaya number lang pala ni agent yung binabayaran ninyo. It is better na para sa akin, no, mas maganda pa nga kung kayo tiga N C R, puntahan na lang kayo sa bahay ng agent. Oh. Diba? At least harap-harapan, pag nakausap niyo yung Ola agent, nung Digido agent na yung field collector nila, tanungin nyo, uh, alam nyo ba na revoke kayo? <laughs> Bakit kayo nagpapautang kung kayo nakautang after the revocation, di ba? Di ba? Kasi, syempre, questionable eh. Tapos, si S E C, Wala man lang akong ano, question ko lang sa S E C, wala pa ring update dito na nagpapautang, pero wala pa rin silang magbigay na sanction or something na tawag doon, na regulation na pwede nang uh, i-read itong Digido na ito at uh, kung may mga complaints. Ito payo ko sa inyo, no? Mag-file kayo ng complaint sa P A O C at uh, doon kayo pumunta kasi one-stop shop naman po yan. May mga uh, tawag doon, may mga tao naman sila, mga empleyado ng S E C na maaari nyo tanungin kung babayaran nyo pa ba yung mga utang nyo dyan, even though they are revoked, okay? Pero para sa akin talaga, kahit na ano yan, revoke, at least kung nakuha nyo is one thousand, bayaran nyo na lang, ibalik nyo lang yung one thousand. Yun sa akin. Kasi hindi nyo naman kasalanan yung katangahan nila eh. Di ba? Hindi nyo naman alam eh. Malay nyo ba kung revoke yan o hindi? Eh nag-ooperate, nagpapautang, nag-aalok, nagte-text message, di ba? Yun po yung mga possibilities or way na maaaring maibigay ko sa inyo advice kung paano nyo babayaran yung mga utang ninyo na dito kay Digido. Pero hindi ko naman sinasabi sa inyo na i-farm nyo na i-farm kasi nawawala na nga sa Play Store. Either baka nga naglipat na sila ng ibang apps, meron diyang isang Ola na nagiging under nila. Baka nga nabili na o binili na ng company na yon yung Ola, ang Digido, no? Nagta-transition na naman siya like the RoboCash from turning to Digido. Okay? Ganun po, no? Pero tandaan nyo, mas okay na bayaran nyo na lamang kung may pupuntang Ola agent o Digido agent dyan sa inyong lugar para makaiwas kayo dyan sa mga scam at uh, mukhang may lilipad na ipis dito papunta sa akin. <laughs> So wait. <laughs> uh, maayot ang panahon, you know? So yung mga kadyani, no? Advice ko lang, maging maingat kayo. Huwag kayong basta-basta magbabayad dyan sa mga agents na yan na nag-transfer uh, sa inyo sa mga messaging apps. So, maging matalino po kayo, huwag kayong basta-basta magbigay ng mga uh, tawag doon, ng mga payment as long as you are not eligible, kumbaga, as long as they are not eligible na mag uh, kuha ng bayad o ng payment, as long as the medyo may trust issues tayo dyan sa Digido. Pero utang ay utang. Muli kong paalala sa inyo na kahit ibalik na lang natin yung principal amount, okay? Na-update ko lang po kayo dito kay Digido. So sana nakatulong ang video nito. Muli, maglalambing ako ng pakipollow po ang aking Facebook at ang YouTube at ang aking TikTok. Maraming po salamat sa ulitin.